Carl Tamayo nagalit sa kalaban, muntik ng magpang-abot. Nakakuha pa ng basket sabay asar pa sa bench ng kalaban. Unang quarter, unang puntos ng Sakers ay galing sa dalawang magkasunod na assist ni Carl Tamayo. Agad naman sumagot ng isang tres ang ace player ng KCC. Gusto sana bawian ni Carl ng tres rin, yun nga lang mintis, buti na lang ay nakuha ng kakampi niya ang bola at nabigyan pa siya ng open shot. Naglagay din si Asimari ng isang reverse layup. Sumagot naman ng tres ang KCC. Baba sa 8 ang lamang ng Sakers, 14-6. Sinundan pa yan ng dalawang magkasunod na dunk ng import ng KCC, dahilan upang mabuhayan ang team. Nakadikit na sana ang KCC, yun nga lang nakapukol ng tres ang Sakers, abante na naman ng 5 sila Carl Tamayo. Pagdating ng second quarter, lamang ng 9 ang Sakers, isang jumper ang binitawan ng KCC. Baba sa 7 ang lamang. Nakakuha naman ng malalim na pasa ang import ng Sakers, pero agad na nakakuha ng tres ang KCC, 27-21. Nakakuha naman ng open shot ang Sakers, dahilan upang umusad sa 9 ang kalamangan. 31-22. Pagpasok naman ng third quarter, agad na nangararo si Carl Tamayo at gumawa ng magkasunod na puntos. Nagkaroon ng mini-run ang Sakers, ngunit sa 6 minutes ng quarter ay nakapukol ng tres ang KCC. Nasundan pa yan ng isang layup ng local at isang slam dunk ng import ng KCC. Baba na sana sa 6 ang hinahabol ng KCC. Yun nga lang nakabitaw ng tres ang local player ng Sakers, balik sa 9 ang hinahabol. Nakakuha naman ng steal ang KCC at nakalibre pa, pero sagot naman agad ng tres ang Sakers. Pagpasok ng fourth quarter, nakapukol ng long 2 ang Steph Curry ng South Korea. Nakabawi naman agad dyan ang KCC, 61-51. Carl Tamayo di na mapigilan, nangangalabaw na sa ilalim ng paint. Dito na nagyari ang eksena, Carl Tamayo muntik nang magpangabot sa isang player ng KCC. Napalo lang naman ito ang private part ni Carl Tamayo. Ejected ang player ng kalaban. Palitan naman ng score ang dalawang team. 67-61. Nakapukol pa ng tres ang ace player ng KCC. Agad naman sumagot ng tres ang Sakers. At Carl Tamayo na pa-flex at inasar pa ang bench ng kalaban. Nakagawa pa ng easy layup si Asimari. Nagtapos ang laban sa score na 76-67, panalo sila Carl Tamayo.